Hallelujah.
Sumainyo ang kapayapaan.
Hallelujah. Hallelujah.
Ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong pagparito bago magsara ang taon.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Pinasasalamatan kayo ng Ama sapagkat
Hallelujah. Hallelujah.
binigyan niyo pa rin ng panahon ang kanyang gawain.
Hallelujah. Hallelujah.
Batid ng Diyos ang mga bagay na inyong pinag-aabalahan.
Hallelujah. Hallelujah.
Batid ng Diyos ang inyong mga gawain sa inyong mga tahanan. Ngunit pinagkalooban niyo pa rin ang oras ang kanyang gawain upang siya'y papurihan. Tunay nga na ang lingkod ng Diyos ay dapat na inuuna ang Diyos, sapagkat ang mga bagay na kalugod-lugod sa Diyos ay kanyang binibigyan ng mga kagalakan ang kanyang mga anak. Ako ang Espiritu Santo na taglay ng bawat isa. Tunay nga na taglay na ninyo ang Espiritu ng Diyos, sapagkat ang kanyang gawain ay patuloy niyong hinahanap. Kaya't ang paghahanap ninyo ay kanyang tinugon upang ang inyong mga uhaw sa salita ng Diyos ay mapatid. Kaya naman, kayong mga nakakikinig ng kanyang salita ay magpatuloy lamang at huwag huminto, sapagkat ang paghinto ninyo ay isang tanda na kayo ay makalilimot sa mga mabubuting bagay na dapat ninyong ialay sa Diyos. Mga anak, kayo'y mahal na mahal ng Diyos. Kailanman kayo ay hindi niya pababayaan, lalong-lalo na kayo na patuloy na tumutugon sa kanyang panawagan.
Naway ang gawaing ito, marami mang panahon ang dumaan, marami mang taon ang lumipas, naway manatili pa rin kayong naririto at huwag ninyong kalilimutan ang bawat inyong tipanan. Kaya't kayo na mga naririto, naway lagi ninyong diringgin ang tinig ng Diyos, sapagkat ang tinig ng Diyos ay siyang magbibigay sa inyo ng inyong ikaliligtas. Kayo ay laging mag-alay ng inyong oras at panahon upang ang inyong mga buhay dito sa sanlibutan ay kanya pang palawigin at pahabain. Kayo nga ay nasa dapit hapon ng inyong mga buhay. Kaya't nawa ang mga nalalabing oras at panahon ninyo ay patuloy niyo lamang ipagpuri sa Diyos upang nang sa ganon, matapos man ang buhay ninyo dito sa sanlibutan, ang buhay na naghihintay sa inyo doon sa buhay na walang hanggan ay tiyak ninyo ikasisiya at ikaliligaya. Kaya't mga anak, naway manatili kayo sa tipanan ito upang patuloy ninyong maging katipan ang Diyos. Isang mapagpalang araw at isang masaganang bagong taon ang inyong salubungin. Naway sa muling pagtitipan ninyo rito sa tahanang ito, kayo'y muling makita at mapagmasdan ng Diyos. Maraming salamat sa inyo.
Praise Yahweh.